You, my uh, uh, our distinguished Madam Speaker and also my good friend, uh, our sponsor. Uh, tatlo lang pong tanong, maiksi-maiksi lang po, pero I would require some submissions. Una ko pong tanong, ano po ba yung mga parameters sa priority- prioritization ng inyong paggawa ng mga irrigation projects sa iba't ibang regions at probinsya sa ating bansa?
Uh, Madam Speaker, distinguished colleague, uh, sa paggawa ng uh, prioritization sa mga projects, una ang consideration ay may gagamit ba? Siyempre, therefore, kailangan may tao, mayroon bang source para pag para may panggalingan yung tubig at yun, uh, may gagamit, may, may source at tao. Halos parehas, uh, Mister Speaker.
I'm sure, uh, Madam Speaker, that there are other technical parameters in the prioritizing uh, irrigation pro- projects. So I will not belabor the point, but I will expect a, a submitted uh, list of or uh, the parameters. So kung pwede lang po, maibigay sa akin ito before the period of amendment. Maaari po ba?
Uh, gladly po, uh, Madam Speaker, uh, gladly po, uh, Madam Speaker, uh, Congressman Erice.
My second question. Uh, magkano po ang sinubmit ng uh, uh, National Irrigation Administration o magkano yung pondo para sa mga irigasyon noong twenty twenty-five National Expenditure Program? Ito po yung uh, inaprubahan ng D B C C. Magkano po noong twenty twenty-five?
Uh, Miz Madam Speaker, uh, our, our, our distinguished colleague, ang sinubmit po na proposal para sa next year ay sa twenty twenty-six ay two hundred,
No, I mean twenty twenty-five, the previous budget. Magkano po yung magkano po ang budget for irrigation ng ng uh, National Irrigation Administration as approved by the by the D B C C in the National Expenditure Program?
two hundred, yes, Mister Speaker, ang amount po na pinasok, uh, I propose for twenty twenty-five ay two hundred twenty-one billion pesos, uh, zero eighty-seven million seven hundred sixty-nine thousand. Uh, ang yun po yung halaga. Pero sa N E P po ay forty-two billion pesos, five hundred sixty-five million seven hundred seventeen pesos.
So nabawasan po ito.
Opo, malaki po, Madam Speaker, uh, distinguished colleague, yung proposal versus dun sa pondong ibinabas under sa National Expenditure Program ng twenty twenty-five.
Magkano naman po naaprubahan ng Kongreso? Nasa twenty twenty-five General Appropriations Act.
Um, uh,
Magkano po ngayon ang pondo na naaprubahan for our irrigation project?
uh, Mister Speaker, distinguished colleague, ang approve ho na pondo for other G A A twenty twenty-five ay sixty-nine billion pesos, three hundred sixty-eight million, two hundred seventy.
Pardon po? Pardon? Pardon?
sixty-nine billion po, Madam, more or less. Opo.
So nadagdagan po. May mga insertion, may insertions po.
Opo. Ito ho yung mga, mga priority projects na, na pangailangan tunay, lalo't higit tungkol sa mga patubig, like for example, doon sa irrigation system development programs.
Yes. Yes, I understand. Uh, Madam Speaker, so ibig po sabihin may insertion na about twenty-seven billion. Tama po ba yan?
Uh, Madam Speaker, distinguished colleague, opo. Meron ho naging karagdagan po siya.
So, ang ibig po sabihin, may insertion na about twenty-seven billion. Wala po bang diversion? Ang ibig po sabihin ng diversion dun sa forty-two billion po na na-propose ng D B C C, meron ba pong nabawas o napalitan doon sa forty-two billion na ito?
Ah, wala po. Kasi ang unang proposal po nga ay two hundred twenty-one billion pesos, eighty-seven million, seven hundred sixty-nine. Ngunit, na-trim down nga po sa, sa N E P ng, ng twenty twenty-five ng forty-two billion something. So, naibalik lang ho yung proposal from two hundred twenty-one billion pesos na naging sixty-nine billion three hundred sixty-eight. So, dun ho lang din umikot siya, Madam Speaker, for distinguished colleague.
So, opo, salamat po. Sa twenty-seven billion na mga insertions, sino po ang proponent nito?
Yan po yung mga, yung hong, uh, additional fund ay uh, lahat po umikot dito sa proposal nila at request po ng N I A dahil sa yun naman ho ang kailangan ng ating, uh, ng ating National Irrigation Administration. Kaya kung titignan nga po natin for this year, for next year funding, eh under sa N I A, doon sa irrigation uh, system, uh, uh, system uh, program para sa pagtatayo.
Yes, opo, naintindihan ko po. Sino po nag-prioritize dun sa twenty-seven billion?
Dito na rin po kinuha, Madam Speaker. Ang, ang, ang,
So, ito po ay nanggaling sa House at hindi sa Bicameral Conference Committee.
sa ni, ang N I A po mismo, Madam Speaker, ang uh, nagpondo ay ang nag-request para ho madagdagan. At ito naman ay hango po lahat to sa pangangailangan ng ating uh, National Irrigation Administration. Wala ho yung basta na lang dumating at ito'y masinsin na pinag-aralan.
So, uh, Madam Speaker, may I just request for the listing of the twenty-seven billion insertions in the twenty-five G A A.
At
And I hope to receive that before the period of amendment.
uh, Madam Speaker, distinguished colleagues, duly noted po, Madam Speaker. Yeah. Yan ko, bigyan ka kopya po, Congressman.
Pardon po. Opo, salamat po. Uh, yun na po ang aking huling katanungan. Ngayon po, I, I move that we terminate the period of deliberations on the proposed budget of the National Irrigation Administration. So moved, Mister Speaker. Madam Speaker.
Majority Leader.
Madam Speaker, on the part of the majority, we join the, minor- the minority in the motion to terminate the interpellations on the proposed budget of the National Irrigation Administration.
There is a joint motion to terminate the interpellations insofar as the proposed budget of the National Irrigation Administration is concerned. Do I hear any objection? Hearing none, the motion is approved. The period of debate and interpellation on the budget of the National Irrigation Administration is hereby terminated. Majority Leader.